Napakaganda ng salitang convergence, pagtatagpo, pag-uugnay. Ano siya sa Bisaya?
Pag Pagtagbo.
Pagtagbo. Pagtagbo.
Panagtigom.
Pagtigom.
Pagtigom. Kasi kaamulan.
Kamulan.
Kaamulan.
Ah, dahil naniniwala ako na may mga panahon talagang pinagtatagpo ang mga tao. Narinig, naririnig lagi natin siya sa love song na parang pinagtagpo pero hindi tinadhana. Pero, pero gaya ng nangyari ngayong araw, minsan pinagtatagpo yung mga tao para
Itadhana.
dahil ang tadhana natin ay alagaan ang kultura at ang uh, kalikasan. Ngayon, yan ang, yan ang tadhana natin ngayon. At sobrang uh, grabe lang yung ligayang nararamdaman namin uh, ngayong araw tsaka sa mga mangyayari. At ang sinasabi nila, pagka pinagtatagpo yung mga tao, may dahilan yun. May dahilan. Um, itong kakantahin namin sa inyo, hindi pa siya nilalabas. Pero sa totoo lang, uh, sa totoo lang, ito actually yung unang-unang-unang kantang nasulat namin. Uh, at this is a very special day, so it deserves a special song.
Wow.
Sa sobrang tagal namin dito natugtog, sana naalala pa namin. Okay, okay.
Dahilan?
Okay. Ang title nito ay Dahilan. Sana magustuhan niyo.
Memorize ko na yan. <laughs> Gani.
Panahon, may mga sikretong binubulong. Kung lumipas na ba, takdang oras na nakalaan sa atin. At parang ihip lang ng hangin, tayo'y lilisan din. At kailan may di maiintindihan, bakit pilit inagaw?
ng tadhanang bukas na tinatanaw? Kung ang buhay ay biyaheng balikan, bakit papunta pa lang ito'y tutuldukan? Ano kaya dahilan? Panahon kay bilis lang minsan na di natin mamalayang nasayang oras natin sa paghihintay sa magpakailanman. At kapag ating naintindihan, o huli na ang lahat. Kaya't sulitin ang bawat pagkakataon. Kahit pilit agawin ng tadhana ang landas na tatahakin. O huwag kang matakot, mundo ay umiikot. Ano mang kalabasan ng kinabukasan, lahat ng bagay may dahilan. Awitin natin sa mga bituin na ang kalangitan ay magpahiwatig sa atin ng liwanag, kanyang kaalaman. Na ang lahat ng bagay ay may dahilan. Lahat ng bagay may lahat ng bagay may lahat ng bagay may dahilan.
Lahat ng bagay ay may dahilan.
Lahat ng bagay ay may dahilan.
May dahilan.
<laughs> Yun, yun.
Salamat po.
Hmm, gawas.